Real Talk time. Sweldo time. Pero bakit parang nawala agad? Sweldo na naman, pero bakit parang hindi ko man lang nahawakan? Parang ex mong nangakong di ka iiwan, pero isang iglap, wala na agad. Yung tipong kahit bagong pasok ang pera, may pila na agad ang bayarin, kuryente, tubig, internet, load, at di pa kasama dyan yung padala sa pamilya, bayad sa tuition ng mga bata, at panggastos sa pagkain. Minsan, mapapaisip ka, sweldo pa ba to, o pang-abono lang sa buhay? Pero hindi lang ikaw ang nakaka-relate dito. Lahat tayo may kanya-kanyang laban, may nanay na inuuna ang baon ng anak kesa sa sarili niyang pangkape, tatay na todo overtime para may pang-tuition, at O F W na halos di na umuuwi, basta makapagpadala lang sa pamilya. Pero tandaan mo, hindi sukatan ng tagumpay ang laki ng sahod mo. Ang tunay na sukatan? Yung kahit maliit ang dumarating, marunong kang magpahalaga. Kahit piso-piso, basta tuloy-tuloy, lalaki rin yan.
Yes, sir. That's right.
Pinipilit mong magpakatatag kahit alam mong pagod ka na. Pero sa bawat bayad ng tuition, sa bawat padala mong piso sa pamilya, at sa bawat luto mo ng simpleng ulam, yan ang sukatan ng tunay na tagumpay. Hindi mo lang iniipon ang pera, iniipon mo rin ang pangarap ng mga mahal mo sa buhay.
That is correct.
Ang sakripisyo mo ngayon, magiging dahilan ng tagumpay nila bukas. Kahit mahirap, basta hindi ka sumusuko, panalo ka na. Ang pera, parang kaibigan, kung marunong kang mag-alaga, dadami. Pero tandaan mo, ang tunay na yaman, hindi lang nakikita sa wallet, kundi sa mga ngiti ng pamilya mo, sa diploma ng anak mo, at sa simpleng hapunan na pinagsaluhan niyo.
That is correct.
Ito ang Simply Marjun Channel, kwentong totoo, sapul sa puso, at may kasamang good vibes.
Job well done.